Anong gusto mo sa mga uyog? Maday klase.
Na, oy. Na.
Ha?
Guys, Karon maglutong bahay na santa diri na punta nga side.
Gusto lang yun mula.
Magkuan mig pasayan. Amo ning lutoon nga maanghang.
Oh, para ipakaon mo ra dili.
Para ipakaon ba o dili? What? Inanion de pagluto, kabalo na ko de ako na ning kuanon sundugon pohon. Mao na among recipe ha. Sa recipe lang sa ta. Oh. Karon i-prepare na nato tanan. I-prepare daan para tuloy-tuloy, dili ta magkarakara pag kuana. Gato ng malunod kay maparehara po dati ba. Kini ato ning duhay purpose ano, daghang purpose, matudluan mo, matudluan sad ko. Kay puhon ako'y muluto, di na ko manawag ani niya. <laughs> Kay dugay, dugay kay makatubag. Paksyo nagkapagod atong luto. Sige, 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 abangi, abangi gyud ninyo ha, abangi tuloy-tuloy ni. Dagko kin pasayan. Mo ni siya ang pinakakuyaw nga cook. Gina kuan ni siya, gina-hire, pero di gid daw siya kay ang iyang luto para dili daw makatila ang uban, basin unya mahimo siyang chief cook. Mo ni siya sa hair nga studio. Sugod na siya, nagsugod na. Ipainit na ang karahay. Gihulunod na. Gilunod na. Lutong bahay lang niya, lutong bahay, dili ni para sa ila, para ni sa tanan nga naa diri sa balay. Na. It na. Tanawa lang, gitagtag yun na kana oh. Kana palandaan. Tanawa lang ninyo oh. Dagko kay lamas ha. Unsa kadagko ang pasayan, mao pa kadagko ang lamas. Gitadtad ang kulikot espada. Na, dili na manghang. Lunod na, wata kapas. Ilan, tanawan gid niya siya, oh. Dali ra di mo pula ang pasayan day. Hindi na kayo po. Pula na. Gituyuhan. Daghan-daghan gyud ang tuyo. Oh, nana gani to'y sili niya, sinamak pa yun nga suka. Mo ni giingon niya, kaon kung ganahan ka. Sa halang. Sahat.
Lisod-lisod lang yung kuan ba? Para makita yun ninyo ang pagluto, pagpulaan ni ba? Ana, gana, basta mo maningkamot ka, makuanan yung paraan. Totoo, gid kayon.
Oo. Ito lang para pantay.
Yang luto. Ang uban kasagaran ginabuhat, nay katubitong gagmay at tahong.
Oo. Pwede. Luto natin kag ingon ani pero kunay maalat. Gata. Ang ano, mulapot na siya. Luno na po balik ang ano. Kaya. Ano tayo?
Di mabungkang pasayan kay double double cook naman.
Di siya mansa.
Eh, daghan man di. Gigitsapan ha. Sa pagluto pa lang dan, anay palaman. Plito na. Ato na ning kuno, kay pa kuno na ning paluto na lang niya. Ulate na lang ninyo kay atong tilawan. Makatilaw mo. Ing na gyud lami. Kay di mo mukuha lami, di data kaluto niyo balik. O na, nahaon na na, nahaon na oh. Oh. Let's do it. Mrs. Lamo, kung gusto mo patudlo ani nga luto. Lutong bahay nga lamian. <laughs>